Oh, eto naman, may isang concerned citizen, oh, I think vlogger, inaktuhan. Yan ang pinakamasarap. Inaktuhan itong dalawang traffic enforcer natin na nagtayo ng toll gate. Sarili nilang kumpanya. May toll gate. Kitang-kita sa video na hinaharbatan o kinokotongan uh, yung isang truck driver sa may Lacson. Immediately, about six A M today, uh, I requested the Director uh, Dennis Viaje uh, to call the attention of these two enforcers. Now, nandito sa harapan natin, itong dalawang tulongges na to, hindi po ito tulongges na pakalat-kalat sa kalsada. Ito po'y tulongges ng gobyerno naman. Ito po'y bahagi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasama naming empleyado, bahagi ng gobyerno ng ating syudad. As I guarantee our uh, people that we will not tolerate the old ways of nangongotong ng mga enforcer, kasi dinidisiplina ko na kalsada, nililinis natin. Oh, dapat kami rin naglilinis, kami rin sa side namin. Okay, thanks to the concerned citizen na binidyohan, walang kawala. Oh. Huli. Oh. Ngayon, nandito si Director Dennis Viaje ng M T P B. At itong dalawang ito, nasa harapan nyo, doon sa biktima. Ito naman po ah, para tuluyang magtino lahat. Doon sa biktima na truck driver, inihikayat ko po kayong mag-file ng complaint. Criminal complaint. Now, habang inihintay namin kayo, ito po ang aksyon ng pamahalaang lungsod. Ngayong araw na ito, hindi na po sila bahagi ng gobyerno ng Maynila. As I have said and directed One strike policy. Walang second chance. Hindi po ito magsyota. Relasyon na magsyota. Pwede magpatawad. Dahil eh, nagdidisiplina kami sa taong bayan. Tapos sarili namin, hindi namin madisiplina. Hindi naman fair yun sa taong bayan. Ito na po, binawi na uniforme nila, I D nila. At ito po, tinanggal ng opisyal ng uh, direktor ng M T P B. Kaya ito ay maging halimbawa sa natitira pang eight hundred plus na traffic enforcer ng lungsod ng Maynila. People nowadays, ang taong bayan ay nagising na. Ang taong bayan natuto na. Ang taong bayan lumakas na ang loob, dala ng inaalaw nating pakinggan at tayo'y maabot ng taong bayan at masabi sa atin ang pang-aabuso sa kanila. Oh. Kaya maging takdang aral to sa lahat ng kawani ng pamahalaan. Kapag kayo'y may inapi, inabuso, inargabyado na mamamayan, hindi kami mangingimi na kayo ay tanggalin at kasuhan. Uh, yan ay maging aral sa ating lahat. Tama na yung may sweldo tayo. Okay na yun. Nakakaraos tayo. May bonus pa yung mga yan eh. Sa totoo lang. In-implement ko yan nung unang termino ko eh. Yung commission nila eh. They get the extra share. All they have to do is to assist and help people driving in the city of Manila. So doon sa netizen, thank you very much sa iyo, sa iyong pagmamalasakit sa ating pamayanan at pamahalaang lungsod. And uh, sa ating mamamayan naman, sa lungsod ng Maynila, ako po ay humihingi ng pasensya sa inyo. Pagpasensya nyo na kami, o, hindi namin maibigay sa inyo ang perpektong gobyerno. Inihingi ko po ng tawad ang sitwasyon. Magkaganon man, umasa pa rin kayo. Kahit hindi namin ma-perfect ang gobyerno. Lagi namin ipararamdam sa inyo na may gobyerno sa lungsod ng Maynila na masasandalan ninyo twenty-four oras.
So muli, mga kababayan, nananawagan ako, patuloy niyong tularan ang ibang individual na ipinagmamalasakit ang ating lungsod. At ipinababatid sa amin yung mga abusadong empleyado ng City Hall ng Maynila. For now, this should be a lesson to everyone. Pagpahingay mo na yung mga yan. Pag nagpunta yung complainant, ha, file nyo ng uh, criminal case. Sige po, maraming salamat sa inyo. Thank you.